Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Nabubuhay at naghahari, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Mga kagabay, tao lamang tayo, makasalanan, mahina, madaling matukso, madaling magkasala. Walang sino man sa atin ang hindi magkakasala. At paulit-ulit nating sinasabi na dalawa lamang sa mundong ito, sa sanlibutan ito, ang hindi nagkaroon ng kasalanan. At ang isa ay talagang hindi magkakasala. Ang una ay ang ating Panginoong Hesus na siya ay nagiging tao, tunay na tao. Kahit nagiging tunay siyang tao, hindi siya magkakasala sapagkat siya ay tunay na Diyos. Sa kanyang pagiging tunay na pagkatao, hindi nawawala ang kanyang pagiging tunay na Diyos. So, hindi siya nagkakasala, hindi siya mahina dahil isa siyang Diyos. Pangalawa ay ang ating Inang Birheng Maria. Ipinanganak si Mama Mary na walang bahid dungis sa tinatawag nating original sin. Ano ba yung original sin? Paulit-ulit nating maririnig yan. Malimit nating maririnig. Ang original sin ay ang wikang English ng nagiging kasalanan ng ating unang mga magulang, ang ating mga biblical parents na sina Adan at Eva, na nagkasala sa Diyos sa unang pagkakataon nang kumain sila ng bunga ng punong kahoy, ng punong kahoy ng kaalaman sa kasamaan at kabutihan. Alam naman natin na nung nilikha ng Diyos si Adan at si Eva, wala silang kasalanan. Hindi nila nakikita ang kasamaan at hindi nila alam kung ano ang kasamaan at kabutihan. Tinukso lamang sila ni Satanas. Natukso sila, sila ay nagkasala. Kaya tayong tao, maliban kay Jesus at kay Maria, ay Ipinanganak na taglay natin ang bahid at dungis ng kasalanan ni Adan at ni Eva. Si Mama Mary, exempted siya sapagkat siya ang napiling magiging ina ng Diyos. Kaya nga mayroon tayong tinatawag na Immaculate Conception. Ipinaglihi sa sinapupunan ng kanyang ina na si Ana na walang bahid dungis ng anumang kasalanan. Ngunit tayo, tayong mga tao, makasalanan tayo. Ngunit nandyan ang kapatawaran na ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Sa bawat pagkakasala, kung kikilalanin natin, tanggapin natin at pagsisihan natin ang ating pagkakasala, at hihingi tayo ng kapatawaran sa ating Panginoon, mapatawad ang ating pagkakasala. Ngunit hindi hihinto dito ang pag-ikot ng pagkakasala. Iikot at iikot. At darating ang point, darating ang mga punto na muli tayong magkakasala. Ganon din. Paulit-ulit din tayong humihingi ng kapatawaran. Ngunit, hindi natin basta-bastang makakamit ang kapatawaran. Kailangan natin ang lubusang pagsisisi, ang pagtanggap ng ating pagkakasala, at ang matibay na pangakong hindi na muling magkakasala. Di ba noong uh, uh, matatanda natin sa Bible, di ba? May isang babaeng nahuling, uh, isang babaeng sinasabing kalapating mababa ang lipad. Isang Magdalena. Ano bang ibig sabihin ng Magdalena? Pag marinig mo, ah, Magdalena. Ang ibig sabihin, isang babaeng uh, nag, uh, nagbibinta ng aliw sa laman. Yung tinatawag natin prostitute. Yung nagbibinta ng aliw, kita lamang. Na nung kapanahonan ng panahon ni Jesus, napakabigat na pagkakasala. At ang parusa noon, kapag ka mahuli ang ganyan ang makababaihan, ito ay babatuhin hanggang sa kanyang kamatayan. Napakasakit na parusa. Nahuli ang isang babae ito. Nahuli ng mga Hudyo. At nagkataon na naroon si Jesus. Nang uh, nagsidampot ng bato ang mga kalalakihan upang ibato. Ngunit nakita nila si Jesus. Nakatayo lamang, hindi kumilos. At ang sabi nung isa, oh ikaw, Diyos ka.
Ano ba ang masasabi mo? Babatuhin ba namin ang babaeng ito? Akto. Aktong nahuhuli namin ito na nagbibinta ng panandaliang aliw, panandaliang kaligayahan na labag sa batas ni Moses. Nang parusa ay kamatayan sa pamamagitan ng pagbabato. Stoned to death ang ibig sabihin ng mga Hudyo. So, sabi ni Jesus, malumanay sabi ni Jesus, ang sino man walang kasalanan sa grupong ito, sa crowd na ito, sa mga tao, sa, sa atin, ang sino mang walang kasalanan, ang siyang unang dumampot ng bato at ibato sa babaeng yan. Yun lang ang sinabi ni Jesus. Hindi niya sinabing, sige batuhin niyo, wala akong pakialam dyan. Sige batuhin niyo kung ganyan ang batas. Sundin niyo ang batas. Ha? Ang sabi lamang ni Jesus, isa lang. Ang sino mang walang anumang kasalanan, ang siyang babato. Ang unang dadampot ng bato, una at unang babato sa babae ito. Bahala na kayo kung sundan ninyo lahat. Nang sinabi ito ni Jesus, isa-isang nabitawan ng makalalakihan yung hawak nila ng mga bato. Napahiya. Ang ibig sabihin, natanggap nila na sila man ay makasalanan din. At ang sinabi ni Jesus, babae, lumayo ka, lumayo ka, at huwag ka nang muling magkakasala. Hindi niya sinumbatan. Sa madaling salita, ang nais ng ating Panginoon, tayo mismo ang uh, tatanggap ng ating pagkakasala. Pagsisisihan natin ng lubusan, ng buong puso, ng buong katapatan. Hindi natin masasabing matapos tayong mapapatawad, ay hindi na tayo magkakasala. Hindi, mali. Kaya nga, may isang bahagi din ng banal na aklat saan na uh, tinatanong ni Pedro si Jesus, ah, Panginoon, ilang bisis po tayong magpapatawad ng pagkakasala ng ating kapwa? Eh, noon kasi ang batas na itinuturo ng mga rabi, rabay, rabay, teacher, ibig sabihin mga guro, sa batas ni Moses. Sinasabi kasi noon na pag magkakasalang kapwa sa iyo, unang pagkakasala, patawad. Pangalawang pagkakasala, patawad. Pangatlong pagkakasala, patawad uli. Pang-apat na pagkakasala, aba, yung sobra na yan. Hindi na yung pagkakasala, paulit-ulit. Parang sirang plaka, paulit-ulit.
Ngayon, sa madaling salita, sa batas ni Moses, maaari kang magpatawad hanggang tatlong beses. Hanggang tatlong beses. So, nang tinanong ni Pedro si Jesus, "Panginoon, ilang beses ba tayo magpapatawad ng pagkakasala ng ating kapwa?" Ang sagot ni Jesus, "Pedro, ilan?" Sabi ni Pedro, pito, para malampasan yung tatlo. Ang sabi ni Jesus, seven times seven times seventy. Napakahirap na mathematics, ano? Ngunit ang ibig sabihin, sa bawat pagkakasala, papata- mapapatawad tayo. Ang kailangan lamang natin, ang tulong at ang biyaya ng ating Panginoon. Kung mag-iisa tayo, wala tayong magagawa.